Ayan, ayan, ayan. Buenos dias mga kapatid. Magandang araw. Ngayon po ay Lunes. Eh, ito po yung kadugtong po ng ating video kanina na ay kagahapon po kanya. <laughs> Kailan ba yun? Kung kailan natin mai upload. Ito po yung part two po. Ito yung pagbisita natin sa ating mga kaibigan na kapwa po natin vloggers. At yung pong mga dumadalaw sa akin kapag ako po ay nagla-live. Kanina po na, kanina o kahapon na bisita po natin yung iba. Et, eh, ituloy na po natin yung ating pagbibisita. Meron pa po ako mga nabisita dito. At uh, meron naman akong ibang uh, bibisitahin pa lang po. Mamaya pagdating ko sa bahay, bibisitahin ko po yung kanilang channel at panonoodin ko po yung kanilang video. Ito po yung ating eh, hindi nabanggit kagahapon o kaganina. Si, si Kuya Joel po, nagpunta po ako sa bahay nila at uh, ang nakita ko po doong video niya, eh, napanood ko po, eh yung nakasinabi niya, uh, fishing behind the mountain. Mangingisda po sila sa likod po ng mountain mo. <laughs> Pero maganda po yung lugar na kung saan sila namimingwit. Meron po siyang kasama. Kaya nga nung uh, sabi niya ganyan, ayan, ayan, ma tingnan natin kung ano ang mangyayari. Boy, mamaya-maya nakahuli na agad yung kanyang kasama. Ang bilis nga nakahuli. Kaya sabi ni Kuya, ni Kuya Joel, ayan, nakahuli na po siya. Kaya tuwan-tuwa po ako. <laughs> Dami kasi po ang ganda-ganda po nung kanilang ano, kanilang mga pangingisda. At ang dami po nilang nahuli kasi po na tinuhog po nila, binitbit nilang ganyan. Ang dami, parang mahigit sampu yun. Malalaki po yung isda. Kaya sabi ko doon lang buhay na. Eh ang mahal po ng isang kilo ng isda ngayon. <laughs> Lalo na po dito sa Spain, sobrang mahal po ng isda. Mas mahal po dito ang isda kaysa karne. Kasi po ang karne makakabili ka ng, kunyari pinakamura ay five euro ang isang kilo. five euro nasa mga two hundred fifty po yun. Eh sa atin magkano po? two hundred eighty o no, hindi ko rin ngayon, hindi po po kabisado, pero nung mga nakaraan ganun po, two hundred twenty. Eh dito two hundred fifty lang po. Eh halos parehas lang po ang isang kilo ng ng Spain at saka Pilipinas. Pero ang hirap po humanap ng pera sa Pilipinas. Eh dito po sa Spain kahit papaano mas mabilis makahanap ng pera kung may trabaho lang po. Eh, hindi po tulad sa akin na <laughs> trabaho ko medyo paputol-putol na dahil matanda na po tayo. Madalas tayo hindi nakakapasok pagka sumusumpong po yung ating tinatawag na nakaramdaman. Kasi po may umiinom na po ako ng maintenance, marami na po ako mga nararamdaman. Kaya madalas po hindi ako nakakapasok. Kaya yun nga po, um, si Kuya Joel at yung kanyang kasama, marami po silang nahuli. Eh, hindi na po nila kailangan bumili ng isda. At tulad nga po nasabi ko, dito sa Spain ang mahal po ng isda. Diyan sa atin medyo mahal din po kasi magkano ba yung pagkakaalam ko? Pagpalagay mo na yung galunggong parang one hundred eighty o two hundred ang isang kilo. So yung kanilang huli, hindi galunggong, magagandang isda po. Kaya sabi ko, swerte ni Kuya Joel at marami po silang huli.
At ang uh, kasunod po natin napuntahan si ano po, si Boss Vic po. Si Boss Vic po na mayroon pong doon sa kanyang uh, mayroon po siyang pininaluhan na El Shaddai Community. May palabas po, may palabas po yung El Shaddai Community doon sa kanyang lugar. Di ko po alam kung saan lugar yun, sa Riyadh po ba o sa, sa pero bandang Saudi po yun. Uh, may palabas po, may may nagkakantahan, may nagsasayawan, uh, marami pong tao. Andun po si Kuya Vic, nandun po, nakita ko po siya doon. At uh, yun nga po ang uh, ating napuntahan, kanyang bahay. At ang kasunod po natin napuntahan ay si Ate Ling ni Kuya Nonoy. <laughs> Si Ate Ling ni Kuya Nonoy. Nandun po si Marbstar Jakiro eh. Eh, nagkontrata ng kontrata nga po siya ng isang mag-aasinta daw po ng hagdanan. Kasi gagawa po sila ng hagdanan. Palagay ko po sa probinsya po yun eh. Saan ba ang probinsya ni Ate Ling? Sa Mindoro po. Sa Mindoro po ba yun, Ate Ling? <laughs> Kung mapanood po itong video ito, eh, i-comment po po, sabihin mo po sa akin kung mali ako. Parang sa Mindoro nga po yun. Yun nga po, nag, nag ano po sila, nag, mag-aasinta po sila ng, ng hagdanan. Pero nung nanood po, nanonood po ako doon sa kanyang video, eh, apat na minuto po, ay, ilang minuto ba yung video? twelve minutes pala yung video na yun. Oo, tama, twelve minutes. Eh, inaantok pa man <laughs> din ako nung nanonood ako. Nakakatulog ako, <laughs> yung nakakatulog ako habang nanonood ako. Kaya hindi ko masyadong natatandaan kung ano yung mga nangyayari. Eh, medyo ang umpisa po noon, eh, nag-ano po siya, tinatali niya po yung mga bakal na inaasinta doon sa hagdanan. Tinatali nga po yun. Kasi pag hindi po tinali yun, hindi po pwede. Kailangan itali yun para hindi gumalaw pag binuhusan ng simento. Ganun po yung ano, pag-aasinta ng hagdanan. Kaya ayan po ang ating mga napuntahan. At uh, may mga may mga iba pa po akong napuntahan. Kaya lang po, um, medyo matagal-tagal ko na po itong mga nadalaw. Eh, hindi ko po ito naikwento noon kasi nga po, ano, uh, busy na po tayo ng mga panahon, panahon na yon. Uh, nakapunta po ako sa bahay ni, ni Mel B Vlog, Mel B. Eh, may pusa po siya doon at uh, may mga puno po ng halaman. Marami pong mga puno po ng halaman doon sa aking napuntahan na yon. Kaya yun, nag-istambay po ako doon, mag, uh, nanood po ako nung kanyang mga, mga pusa at saka ng mga halamanan. At saka nakapunta din po ako sa bahay ni Vilma ng U S A. Dinala, dinala niya po ako doon sa um, parang ano po ba yung pinuntahan namin? Parang ano po ba yun? Parang kasi hindi ko masyadong maalala kung kasi medyo matagal-tagal na po napuntahan ko yun. Hindi ko na po masyadong maalala. Marami po akong mga napuntahan, ano, mga mga vloggers po na mga dinalaw po.
Kaya ayan po mga kapatid, sa susunod po na paggala ko, i-detalye ko po talaga ng maayos. Mayroon po ako mga pupuntahan, si, B, si Embilia More Life, si Tindoy Channel, si Marv Sadjakero, si Brandon Alarcon, si Ampoy, si three six nine. Marami po tayong mga dadalawin pa po nga ng mga pinapumunta po sa mga sa mga live ko. Kaya lang po hindi ko po masyadong nadalaw sila kasi nga po na kinapos po ako ng oras. Mayroon punta po kay Jolie, pupunta po. Punta tayo kay Eva, pupunta tayo kay kay Princess, at pupunta rin tayo kay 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 Jane White ng Japan. Pupunta rin po tayo kay Brave Brave Body, kay Little Dino, kay, kay Mil po, punta tayo kay Mil. At uh, kay Petpuli, kay Kapango po, kay Kapango po dadalawin po natin yan si Kapango. Marami po tayong mga iikutin na ating mga, kung mapanood po niyo itong video ito, handa-handa po kayo. <laughs> Kayo po yung isusunod kong dadalawin. Kaya nga po, sana nga po mag, uh, uh, ganun din po ang gawin ninyo. Kasi po yung kunyari, um, dumunta ako sa mga bahay-bahay nyo at nanood po ako ng video nyo, eh karagdagan W H po sa inyo yun. At saka kunyari, uh, ano na kayo, muni na po kayo, karagdagan sentimo din po yun para sa inyo. At uh, ako naman po, ang hiling ko rin sa inyo, eh pasyal din po kayo sa bahay ko. Kung hindi man po kayo makapanood sa live ko, uh, manood din po kayo ng video ko. Yun lang po din ang hinihiling ko sa inyo. Uh, give and take po ba? Uh, give ako ng sa inyo, manonood ako ng video nyo, eh, give din kayo sa akin para give and take lang po, bigayan lang po. <laughs> Yan lang po ang ipakikiusap ko sa inyo na, pero kung hindi naman kayo manood, okay lang po yun. Walang problema. Sabi nga ng, ano, ng Lord, uh, mas masarap po yung tayo ang nagbigay kaysa tayo ang binibigyan. Uh, kaya nga po, sana po maging okay po ang ating pag, uh, pagsasama. Manonood kayo ng mga video, manonood din ako ng mga video, mga video ninyo. Kaya ayan po mga kapatid, sana po ay patuloy po tayong uh, lumaki. <laughs> sa, sa, sabi po nila, sana umulan po para lahat tayo mabasa. <laughs> Kaya sana po magpatuloy uh, po tayong maging magpakas lang po tayo, magpakasaya lang po tayo sa ating mga pagbibideo. Marami po tayong magiging experience po dito, marami tayong magiging kaibigan. May mga kaibigan na nawawala, may mga kaibigan na dumarating. Pero mas masarap po sana kung ang mga kaibigan natin na hindi po mawawala, patuloy po na nandyan, patuloy po na uh, susubaybay sa atin at ganoon din tayo sa kanya para po pare-pareho po tayong lumago. Kasi hindi naman po natin pangarap na tayo lang ang lumago. Pangarap din po natin lumago tayong lahat. Ganon po ang, uh, ang, uh, ang nasa puso ko po na hindi po yung ako lang po ang lalago. Gusto ko po lahat po tayo lumago. Kaya yan po mga kapatid, sana po patuloy po ninyong subaybayan ang, ang Kuya Dor Vlog twenty-three. At uh, ganun din po ako sa inyo. Mag-comment lang po kayo sa baba ng video ito kung gusto niyo po magdumalaw po ako sa inyo. I-comment niyo po, Kuya, dalawin niyo po ako. Ito po. <laughs> Yung ilagay niyo lang, ilagay niyo lang po yung main channel niyo para madali ko pong makita. Kasi kapag ninja po, eh, didalaw ako sa ninja, hindi naman ma- hindi naman maka-count sa inyo po yun. Eh. Kunyari, manood ako ng video na ninja, ng inyong ninja, hindi po makakount sa inyo yun, hindi yung babayaran ni Lolo. Kailangan yung main channel nyo po ang panonooran ko ng video para po uh, makadagdag ng ilang sentimo po para sa inyo. Kasi po hindi po natin pwedeng sabihin <laughs> piso-piso po ang dagdag kasi po hindi po talaga piso. Aywan ko lang po kapag two thousand ang viewers nyo kung magkano. Kasi po um, si misis ko po nakakakuha po siya ng one thousand nine hundred sa, sa viewers ng live niya. Eh magkano lang po binibigay sa kanya? thirty sentimos. Ah, nakakakuha po siya ng one thousand nine, one thousand eight, one thousand seven. Ganun po ang mga ang views niya sa kanyang mga live. Pero ang liit lang po na ibinibigay sa kanya. Ah, ako po hindi po ako nakaka one thousand sa live po. Pinakamalaki ko po na, ko na po yung six hundred pero matagal na po yun. Ngayon po nakukuha ko, katulad kaganina nakuha ko uh, three hundred lang mahigit, kagahapon four hundred mahigit. At madalas po nakukuha ko one hundred, one hundred fifty, ganyan sa ganyan lang po ako naglalaro. Kaya nga sentimo-sentimos lang po talaga ang binibigay sa akin ni Lolo. Kaya nga po uh, malaking bagay para sa akin yung nandun po kayo. At saka alam nyo po pagka nagpunta po tayo sa live, uh, uh, para po mabilang ang tamsak natin at saka views, kailangan po mahigit da, dalawang minuto po tayo doon sa live na yun. Kunyari nagpunta kayo sa live ko, kailangan po dalawang minuto mahigit kayo doon para mabilang po yung inyong uh, kayo mabilang na viewers at saka tamsak po. Pag nagpunta naman kayo at hindi kayo nagtamsak, viewers lang po ang bilang sa inyo. Okay rin po yun. Pero mas maganda po yung nagpunta po kayo, nagtamsak kayo at nag-stack po kayo doon, nag-standby po kayo at mag-comment-comment kayo na pakunti-kunti. Ang tawag po sa inyo doon, tamsak at saka views po. Eh medyo kung baga sa ano, isang, isang pera sa, sa views, isang pera sa tamsak, dalawang pera ang kikitain sa inyo ng nagla-live. Eh kung magtamsak lang po kayo, isang pera lang ang kikitain ng nagla-live. Ganon din naman po ako, pagka pumadalaw po ako sa mga live, ang una-una ko po ginagawa, tamsak agad. Bago ako makikipagkwentuhan doon sa naka-live.
At saka nagtatagal po ako ng mahigit dalawang minuto. Minsan po hindi ako nagko-comment, nag, eh, nagtatambay lang po ako doon, pero lagi pong mahigit dalawang minuto po ako doon. Kasi po yun po talaga ang makakatulong po doon sa nagla-live. Kaya ayan po mga kapatid, binigyan ko na po kayo ng idea na kapag namuni po kayo, uh, ganun po ang uh, ipakiusap nyo po sa inyong mga viewers, sa inyong mga pupunta po sa inyong mga live. Eh, hindi naman po masama, makikiusap lang po tayo. Kung ayaw naman nila, wala tayong magagawa. <laughs> Di po ba? Kaya yan nga po ang ano, uh, isang isang pag, mapa, mag, kailangan natin magbigayan. Kasi yan po ang uh, sabi ng ng Lord. Uh, mag, magbigayan po tayo, magunawaan, mag, uh, magmahalan po tayo. Ganon po ang uh, at saka dito po sa ano ito sa ating uh, anong tawag dito, dito sa ating uh, dito sa Y T, dito po eh, kailangan po dito ang bigayan. Hindi po pwedeng akin, akin, akin lang. Hindi po pwede. O sayo, sayo, sayo lang. Hindi po. Kasi po pagka ako akin na akin, akin lang, eh wala pong taong pupunta sa akin, eh paano po lalaki yung channel ko? At ganoon din po kayo. Hindi lalaki ang channel nyo kung wala po kami na mga viewers ninyo. Ganon din naman po ako. Kaya da, sana po maging ano po tayo. Uh, maging mapagbigay po tayo. Ayan po. Uh, pasensya na po kayo. Nagsermon na naman si Lolo. <laughs> Ayan po. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you very much po. Samahan niyo po akong palagi. Kuya Dor Vlog twenty-three. Salamat, salamat po.